Uy, magjowa pala yun.
Sino videographer?
Sila. Go, go, go.
Sino? Go, go, go!
Go, go, go sa go.
Gong! Gong, videographer. Bagong love team. Gong, diba?
Guwang?
Pero grabe to mga kabatang helmet ha, dahil nga inabot na ng 11:30 ng gabi, videographer, ang third public hearing yung Quadcom ng Congress, no?
Mm.
Grabe, 11:30, videographer, ng gabi. <laughs> Nag-start sila ng 10 a.m., inabot ng 11:30 p.m. Pero ito yung pinakapasabog talaga, videographer.
Oo.
Galing na mismo kay Madam Cassandra Ong or kay Cassie Ong na jowa pala niya or boyfriend niya si Wesley Guo. Oh, diba? O eto, kung hindi nyo pa napanood, eto, recap tayo.
Miss Cassie Ong, paano po kayo nakalabas ng Pilipinas?
Sa Manila po. Airport.
Sa airport. Hindi niyo kasabay si Alice, si Sheila Guo.
Hindi po.
Saan kayo nagkita?
Sa Malaysia po.
Sa Malaysia na. Oo.
Yes po.
Okay. Napunta kayo sa Bali, Indonesia?
Maybe hindi po ako.
Opo, nagpunta ho kayo sa Bali, Indonesia ni Sheila Guo? Ay, hindi ho?
Batam, Indonesia.
Alice? Batak, Indonesia.
Batam, yes.
Batam, Indonesia. Napunta kayo ng Singapore.
Opo.
Sinong kasama niyo sa Singapore?
Si Wesley Guo, Alice Guo, and Sheila Guo.
Paano niyo po nakilala ang mga Guo?
Boyfriend ko po si Wesley Guo.
Boyfriend niyo si Wesley Guo.
Yes po.
Oo. Therefore, malapit ka kay Alice Guo.
Hindi po.
Ay, hindi ka malapit, pero kilala mo siya.
Kakilala, syempre.
Kilala mo siya
Sister po siya ni Wesley Guo.
at business partner mo si Alice Guo.
No.
Ay, hindi. Pero pareho kayong na mayroong Pogo Hub, di ba?
Hindi po.
Wala kang Pogo Hub.
Yung business po namin is nag-rent lang para sa mga
Ano po yung business niyo?
building, real estate lang po.
Real estate lang.
Yes po.
So, hindi Pogo.
I'm not related to any POGO po.
Hindi kayo. Pero magkaibigan kayo ni Alice Guo.
Kakilala po.
Kilala. Hindi. Kasama mo siya, di ba?
Yes po, dahil kay Wesley Guo.
Kasama mo Singapore, di ba?
Sorry?
Kanino kayo nakipagkita sa Singapore? Kay Chiang Mai? Chiang Mai, yung kanina, yung sinasabi si Chiang Mai na Singaporean? Nakita ba kayo?
Nagpatulong po ako sa Batam, Indonesia kay Zhang Jie. Zhang Jie.
Yun po yata yung binabanggit kanina ni Congressman Gutierrez, di ba? Yung Shanghai, yun, oh.
Yes po.
Nagpatulong ka at kayo ay ang nag-arrange ng hotel ninyo sa Singapore si Shanghai.
Ay, pwede ko po i-explain?
Sige po, explain po.
Okay lang po. Si Zhang Jie, humingi lang po ako ng tulong during nung pumunta si Wesley Guo sa Indonesia po. Dahil po, he's not familiar with the place po. So, syempre, nag-alala din po ako. So, nagpatulong po ako sa dati kay Zhang Jie po. Kasi mas familiar siya doon sa place na yun.
Okay. Si Sheila Guo ay nabanggit sa Senado na sumakay ng bangka, di ba?
Ayun yung pagkasabi na po, pero
Yung pagkasabi, di ba? Oo. Hindi ka naniniwala ron?
hindi, wala po ako. Hindi ko nanood yung news eh.
So, hindi mo pinapaniwalaan na si...
Wala po akong sinasabing hindi ko po pinapaniwalaan.
Ah, okay. So,
Pero hindi ko po alam.
hindi mo alam.
Yes po.
Okay.
Kasi, can I explain?
So, nakita... Yeah, yes, go ahead.
During, I think, July po. July, June, July po, nag-message lang si Wesley Guo na pupunta siya sa Malaysia. Eh, at that time, pinuntahan po namin siya.
So, doon na lang kayo nakita sa Batam, Indonesia.
No, Malaysia po.
Ah, sa Malaysia kayo nakita.
Yes po.
Then, magkasama kayo, nagpunta kayo sa Batam, Indonesia.
Nauna po si Wesley Guo.
Okay. Pagkatapos niyan, nagpunta kayo ng Singapore.
Hindi po.
Ano po yon?
Malaysia.
From Philippines, Malaysia,
From Malaysia, not Philippine po. Meron na,
mula sa Pilipinas, di ba? Sumakay ka ng eroplano mula sa Pilipinas, correct?
yes po.
Napunta ka ng Malaysia.
Hindi po. Sa other place po ako pumunta. Can I not disclose the place po?
Saan kayo nagkita ni Sheila?
Sa Malaysia po.
Sa Malaysia.
Sa Malaysia po with the Go siblings.
Kasama si Wesley.
Yes po, kasi si Wesley po ang nag-message sa akin.
Tapos nagpunta kayo sa Indonesia.
Nagpunta po kami from Malaysia, pumunta po kami sa Singapore.
Singapore.
Yes po.
Kasama si Alice Guo.
Opo.
Okay. Nung napunta kayo sa Singapore, ano ba yon? Yung ba ay pleasure o business?
Hindi niyo pinag-usapan ang negosyo sa Singapore ni Alice Guo?
Travel lang po. Wala po kami negosyo.
Wala.
Wala po akong negosyo or yung side ko with the Go family.
Pero kasama ka sa mga korporasyon tulad ng Whirlwind, di ba?
Yes po, pero hindi po kasama si Alice Guo doon.
Negosyo 'yon, di ba?
Opo.
O, yung real estate na yan, yun ang pinaglagyan ng Lucky South 99, correct?
Yes po.
So alam mo ang ibig sabihin nun, yung Lucky South 99, Pogo yun, di ba?
Si Lucky South 99, pinarenta nilang po sa sublease po.
So hindi ka kasama sa Lucky South 99 na incorporator o sinabi mo kanina, consultant ka, correct?
Yes po.
O therefore, nasa Pogo business ka rin, sapat consultant ka ng Lucky South 99.
Rental business po, not Pogo business po.
Ano yun? Alin yun?
Rental business po, not Pogo business. Real estate po.
Pero alam mo na yung rental na yan, Pogo ang nagre-rent yan.
Yes po, legal Pogo.
O di kasama ka din doon, di ba? O ito. Ano ang passport mo aside from Philippine passport?
Wala na po.
Philippine passport lang. Oo.
Tama po.
Sasabi mo sa akin na hindi ka kasama sa Lucky South 99, pero alam mo na na-raid ang Lucky South 99, correct?
Opo, kasi sa amin po yung building and yeah, sa Whirlwind po.
Ah, yung building.
Yung lot, as of now, nakapending pa po sa court, kung hindi po ako nagkakamali. Eh, yung building is sa Whirlwind po, hindi po siya Lucky South.
Yung building, yung place of business ng Whirlwind sa Thai Court, Pulong Maba, Santa Cruz, Porac, Pampanga, correct?
Tama po.
Doon din ang address ng Lucky South 99, correct?
Tama po, kasi doon, can I explain po?
Go ahead, go ahead.
Salamat po. Dahil nga po si Whirlwind pinarentahan kay Lucky South. Then si Lucky South pinarentahan lang sa mga Pogo company.
Kasama ka sa incorporator ng Whirlwind, correct?
Yes po.
Therefore, alam mo na pinarental ng Whirlwind yung property ng Whirlwind na kasama ka na incorporator sa Lucky South 99, correct?
Opo, pero wala po akong any relationship with the Pogo.
Okay. Kilala mo si Mr. Wu?
Ninong ko po siya.
Ah, siyang ninong mo.
Opo.
Hindi siya Pilipino, no?
Opo.
Okay. Palagay ko, inimbitahan natin siya rito para makaharap din natin siya, di ba? Sabi ni Miss Mascareñas, nung last na hearing natin, eh, si Mr. Wu ang boss mo, correct?
Miss Mascareñas, nabanggit mo na si Mr. Wu ang boss mo.
Ay, yes, Mr. Chair.
Mr. Wu ang boss mo?
Opo.
So, hindi si Miss Cassie Wong Ong ang boss mo?
Ay, hindi po.
Ha?
Hindi po, Mr. Chair, hindi po.
Ang nakikipag-negotiate sa'yo, si Mr. Wu, hindi si Miss Cassie Ong.
Mr. Wu po. Hindi po.
Okay. Bakit mo nabanggit si Miss Cassie Ong?
Dahil kasama ko po siya sa office.
Ah, kasama mo sa office ng ano? Ng Whirlwind o ng Lucky South?
Dragon Wealth System po. Doon po na kami nag-office.
Saan? Saan?
Dragon Wealth System po. Sa may Prince Hotel.
Ano yon? Yung by Whirlwind o Lucky South?
At the time po kasi mga permits pa lang po yung ina-apply ng Whirlwind at saka Lucky South. Wala pa po siyang office talaga.
Ang alin?
Yung Whirlwind and Lucky South po. At that time wala pa pong office. Mga permits, permits pa lang po.
So, yung office na yan, office ng Whirlwind at Lucky South.
Parang hindi naman po. Sa Dragon Wealth po talaga siya.
Alin yun?
Dragon Wealth System po.
Dragon Wealth.
Opo.
Yung Dragon Wealth, ano yun? Yung by Lucky South o Whirlwind?
Separate ano po siya, Pogo.
Ah, Pogo yung Dragon Wealth.
Opo. Yes po.
At doon, kasama mo sa opisina si Miss Cassie Ong.
Actually late po. Opo.
Doon sa Dragon Wealth.
Opo, dahil hired po siya kay ano.
At ang Dragon Wealth, Pogo.
Yes po, nalaman ko po yun nung nag-check ako ng list ng Pogo sa site po ng PAGCOR at that time.
Okay. Alright. Oh, maganda. Oh, maganda po. Maraming maraming salamat. Kanina, nabanggit ni Congressman Rodriguez, ay Gutierrez ba? Gutierrez. Miss Baterna, na wala kang kaalam-alam sa Fujian Sheng Amoy Real Estate Corporation. Wala kang alam.
Wala po.
Pero ikaw ang chairman and president. Hindi mo alam.
Ngayon, hindi po.
Ito, meron akong hawak na General Information Sheet nakalagay dito.
Ngayon ko lang po siya nakita, Mr. Chair.
Ronelyn Baterna, Chairman and President. Catherine Cassandra Ong, Director, Treasurer, Secretary. Duan Ren Wu, yung boyfriend mo. Sa kaninong boyfriend do si Duan Ren Wu? Kaninong boyfriend? Ah, hindi. Ah, ninong mo pala. Ninong mo, Miss Cassie Ong. Si Wu.
Yes po.
Oh, siya ay director din, no? Si Shusho. Sino yung Susho Xiang na director?
Sino yon? Si Su Zhou Zhang. Miss Ong. Sino? Hindi mo kilala?
I'm not sure po.
You're not sure. Ikaw, Miss Baterna, kilala mo hindi?
Hindi po, Mr. Chair.
Kayo po ang apat na director and officers of Fujian Sheng Amoy Real Estate Corporation. Yun lang, Mr. Chair, ito ay nakita natin na makasama sila sa POGO. Maraming salamat po.
Diba mga kabatang helmet? Nakakaloka talaga, no? At bago yan, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga inepala namin ni Videographer. Yan no, Videographer, no?
Mhm.
So talagang, oh, may ganon.
Talagang may gano'n <laughs> nahihilo na ako kasusunod sa'yo.
May ganon. Kasi nakakahilo sa bangka.
Ah, okey.
Kasi diba yung palipat-lipat? Pero kung mapapanood nyo dyan, mga kabatang helmet, hindi pala sila magkakasama, Videographer.
Hmm.
Nagkita-kita na lang sila. Ang talaga magkakasama, yung tatlong Guo, yung mga magkakapatid.
Hmm.
Si Wesley, si Alice, at si Sheila.
Hmm.
Tapos, minute up na lang, nag-eyeball na lang doon sa ibang bansa, Videographer. Si Wesley at si Cassie.
Ah.
Kasi nga magjowa nga sila.
Ah, akala ko si Aida, si Lorna o si Pwe.
Hindi. Bago na eh. Si Alice, si Sheila, at si Wesley.
Ah, okey.
Guo. Pero grabe talaga, no? Talagang connected sila.
Hmm.
At ang dami ring nailabas, no, dun sa kagabing hearing. Kahit nung una, ayaw magsalita ni Cassie Ong. Puro na lang ano, no? Parang kala ko na maririnig ko yung I will forgo eh, diba?
Oo nga, eh, tsaka yung ano yung kay Alice?
Pero, hindi ko na po alam, Your Honor. Hindi ko po alam.
Mm.
Kala ko yung Shinemet.
Hindi ko na po maalala.
Shinemet.
Oo.
<laughs> Hindi ko maalala. Pero ayan nga mga batang helmet, comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo. At nako, nag-recap din tayo. Dun hinggil naman sa War on Drugs o sa EJK na hearing din, no, Videographer?
Mm.
Ang dami ng mga pasabog na pangalan doon. Nakakaloka.
Kaya nga.
Narinig ko, napanood ko, may sinabi about Sen Bato, kay Sen Bong Go.
Yes! Yes!
Kakaloka, no?
Kakagulat.
Grabe. So, dyan, ha?
Kakatakot. Kakatakot.
Kakatakot? Eh, teka lang, Videographer. So, dyan na pupunta yung tax natin or yung tax ng bayan. Kasi di ba pinapasweldo nga natin sila?
Oo nga, eh.
So, dyan pala nagre-revolve.
Kaloka.
Ha? Naku, paulit-ulit din yan, no? Videographer, about the quota.
Mm. Tsaka reward.
Tsaka saan nanggagaling yung reward? Saan nanggagaling yung funds?
Mm.
Grabe talaga. Pero hanggang ngayon, nagre-recap pa rin tayo. Pero ito muna ang ating comment of the day! Kay Ma'am Lorna Bagasala. Ayan na. Bumalik na kay Rookie yung mga ginawa niya noon. Ang tapang niya magsalta at mang-insulto, lalo na kung magsasalta ka kontra sa mga Duterte. Yan ay comment galing kay Ma'am Lorna Bagasala. Ayan na, salamat po sa comment niyo, Ma'am Lorna.
Mm.
Pero nakakaloka lang talaga ang kaganapan, no? Hindi ko talaga lubos maisip kung naiyak na lang si Mr.
Kaya nga eh.
De La Serna kagabi.
Oo nga eh.
Nagsabi na lang ng pangalan. Kasi parang, di ba sabi nga ni Kong Dan na kung nag-iisip ka pa ba ng pangalan na ibibigay sa amin. Tapos talagang ganyan siya.
Oo. Isip-isip siya eh.
Pero mas maganda kasi kung magkaharap-harap na, maipatawag na si Mr. Harry Roque para once and for all.
Oo.
Di ba? Sasagot si Mr. De La Serna, sasagot si Mr.
Oo.
Harry Roque.
Hmm.
Pero abangan natin yan next week, di ba? Next week ulit ang hearing, videographer.
Mm.
Mga batang helmet ha, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niya, nag-helmet in the book nyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Nakakaloka, no?
Shiminit.
Shiminit. Eh, tsaka videographer, baka nag-avail ng tour package.
Shimit.
Kasi parang narinig ko rin kay Cassie na ano lang daw, travel lang daw yung pagpunta nila doon.
Hmm.
Hindi about sa business. Travel lang.
Ah, shiminit.